Sumasailalim sa investigasyon ng otoridad ang isang motorsiklo na natagpuan sa Barangay Calikid Sur, Cabanatuan City na hinihinalang ginamit na getaway vehicle ng mga sospek na pumatay kay Kapitan Roger Od Pascual ng Barangay Camp Tinio. Base sa ulat ng pulisya, bandang alas otso ng umaga, tatlong araw matapos paslangin ng riding in tandem si Kapitan Od Pascual, nadiskubre ng isang B P A T member ang abandonadong motor malapit sa sapa sa Purok uno, Pantok, Calikid Sur. Natukoy sa isinagawang verifikasyon sa L T O Cabanatuan District Office na pag-aari at nakarehistro kay Federico Amotillo Senior ng Anolid, Malasiqui, Pangasinan ang nasabing sasakyan. Samantala, dead on arrival sa ospital ang isang utility worker ng health center ng Barangay Santa Cruz, lungsod ng Gapan, makaraang ratratin ng tandem. Nagtamo ng mga tama ng bala ng kwarenta y singkong baril sa ulo at iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ang biktimang si Ernesto Jimenez E. Mangulabnan, kwarenta y otso anyos, balo at residente ng naturang barangay. Ayon sa pagsisiyasat ng Gapan City Police, dakong alas onse kwarenta y otso ng umaga habang hinihintay ng biktima ang kanyang anak sa Santa Cruz Elementary School para sunduin ng bigla na lamang pagbabarilin ng hindi nakilalang sospek. Kaagad tumakas ang gunman kasama ang isa pang hindi natutukoy na sospek sakay ng isang motorsiklo. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.